Tumatawag siya ng tubig sa dagat, ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan. Alam mo, kapatid, yung mga natural disaster, dapat para huwag ka matakot sa bagyo, malapit ka sa nagpapabagyo. Kasi may nagpapabagyo eh. Ganito ang nakasulat sa 25:32.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, "Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa."
Nakita mo, kapatid, ano? Ang bagyo, nanggagaling sa Diyos yan eh. Yung tidal wave, nanggagaling sa Diyos yun. Basahin natin ang Amos.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at pumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
Nasa kontrol ng Diyos yan eh. Nangyayari yan pagka ang tao napakasama na ang ginagawa para magpaalaala ang Diyos. Nagpapasapit siya ng natural disaster sa tao. Basahin natin ang Job, Kapitulo 9, versikulo 5.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan, at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
Siya rin ang nagpapalindol, ano? Inuuga niya ang lupa dahil nagagalit siya. Pagka nakakita ka ng lindol sa isang lugar, malakas, ay nagpapakita ng galit ang Diyos. Ganon din yung bagyo, ganon din yung tidal wave. Eh para wag kang matakot, dapat lumapit ka sa Diyos. Iingatan ka niya sa gitna ng mga yan. Kasi paalala yan ng Diyos para ang tao magbalik loob sa Kanya. Hindi lang natin naintindihan yung mga natural disaster na nangyayari. Bunga yan ng sobra ng kasamaan ng tao. Di na kumikilala sa Diyos, marami nang ayaw man lang na manalangin sa Diyos, eh, sumasama ng masyado ang tao. Ang ginagawa ng Diyos, nagpapasapit ng mga ganyan para maalala siya ng mga tao. Kaya ang masasabi ko, para wag kang matakot sa bagyo, lumagay ka sa tabi ng nagpapabagyo at magtiwala ka.